Guys, dito kami mga amigo, dito kami sa ano, bukid. Tingnan mo yung si Uncle Sina. Oh.
Guys, nagpaparty kami ng mga baboy na ilap.
<laughs>
Guys,
Oh, tingnan mo. Oh. Maliit, maliit na baboy. Yan.
may buntot.
Oh. Pero may buntot lang.
Guys, malalaki pa.
Sa ano ang, ang tawag sa amin to ano, sa Bisaya to
Baboy. O baboy.
am, ambaw, ilaga. Kung sa Bisaya ilaga. Ilaga. Sa Bisaya, sa Tagalog daga. Sa Itawis baboy.
Balat.
<laughs> Abalakag. <laughs> Ah.
Baboy, baboy, baboy na nga yan.
Yeah.
Guys,
Nagkatay kami ng baboy, maliit na baboy. Balakag. Ah, si Uncle Sina. Nag ang gwapo.
guwapo.
Oh. Gwapo na eh. Nag-repair kami. Ano, ano namin.
Guys,
Guys, ito yung re-repair namin, oh. Yan, punta doon. Ano to, one,
two hundred two.
one point two.
Guys, three hundred yan guys.
Oh, oh, andar na. Oh, andar, andar na siya guys. Oh, titiradas na yan guys. Titiradas na. Oh. Oh. Doon siya magsimula. Ang gagawin namin, ano lang kami. Tagahakot lang kami. Oh. Yan. Oh. Taga, tagahakot lang kami sa ano. Kakatapos lang din namin doon sa kabila.
Guys,
Guys, oh, na. Patay na yung ba, yung babi, bab, baboy. Pero ano, may may nahuli din kami na ano. Oh, palaka, palaka it na oh.
palka guys.
Ito palaka to, palaka sa ano. Palaka sa Manila. <laughs> Ito.
Guys.
Okay. Now, patay na yung baboy na maliit. Magre-repair na kami. Oh.
Uy. Lutan na naman.
Na.
Hindi pa nga nakakalahati. Kami sa bahay nito. Guys.
Yan oh.
Guys. Tatagay kami guys.
Oh, uh, tagay.
Oh guys.